Sa pangatlong pagkakataon, nagsagawa muli ng tigil pasada ang food delivery riders ng isang food delivery company sa Baguio City. Paraan nila ito para maiparating ang kanilang hinaing sa kumpanya.
Rider manggagawa! Huwag gawing kawawa!
Habol po natin yung benefits po ng mga rider. Tulad po pag na-aksidente, tapos yung mga biglang, biglang suspension, yung i-deliver mo na, tapos na-suspend ka pa. Yun po yung pagkakaisa namin.
Nag-ugat ito nang magkaroon ng bagong scheme na kung tawagin nila ay manual scheme sa food delivery app. Kada order, 38 pesos ang base fare nila. Ito ang binabayaran ng kumpanya sa mga riders. Pero nang ipatupad ang manual scheme, ang dating 38 pesos naging 28 pesos na lang. Sa kaso ni Albert, ang dating 1,000 piso na kita, naging 400 hanggang 700 piso na lamang. Hindi pa kasama dito ang kanilang operational cost, gaya ng pambili ng load at gasolina.
Sabi naman po ng management ng Foodpanda, although nakipag-usap naman din po sila, wala naman din po silang intensyon na saktan yung mga rider o kung ano man. Ang ano lang po nila, dry run daw po.
Ay pwede pumili ng biyahe. Ito ay bagamat ito ay maganda, ang problema pa rin dito ay sinamantala ng Foodpanda yung scheme na to para babaan pa lalo yung fare ng mga rider. Paglilinaw lang din na ang ating mga rider dito sa Baguio, sa Foodpanda ay hindi naman tutol dito sa manual scheme. Pero nililinaw natin na sana kung magkakaroon ng ganitong scheme ay meron dapat maayos na fare.
Matapos ang kanilang pangangalampag noong 12 ng Mayo, binawi rin ng kumpanya ang manual scheme. Pero kung si Rider Center spokesperson John J. Chan ang tatanungin, marami pang gusot sa food delivery company na dapat mabigyang aksyon. Kabilang dito ang mga benepisyo, pagtataas ng kita kasabay ng pagtaas sa mga bilihin at transparency kung saan ba napupunta ang delivery fee. Sinubukan naman ng news team na kunan ng pahayag ang food delivery company pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga mensahe.
Maraming riders yung takot, misinformed sa kanilang mga karapatan na iniisip o alam ng ating mga riders na iniisip nila na natatakot sila doon sa retaliation na baka sila itanggalin, sila i-offboard, na mariin naman natin din tinututulan na hindi dapat din tanggalin ang ating mga manggagawa. That is why we are pushing para doon sa Charter of Rights na kung saan magbibigay ng karapatan sa ating mga rider.
Kailangan namin ng ano, legal talaga, legal na process para hindi na maibalik.
Para kila Albert, isang panalo na ang matanggal ang manual scheme ng kumpanya. Pero anya, patuloy pa silang magsasagawa ng kilos protesta para sa karapatan ng bawat riders. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.